Good morning mga agala. Today, agenda natin, papalitan lang natin si ADV ng steering bearing. So papagawa natin siya. Kasi palitin na, no? Medyo kumakanto na yung steering niya. Nandito tayo ngayon sa may bandang Silang area. Punta tayo ng Molino kay Boss Mac ng Cavite FI Moto Garage. So first time natin pupunta doon. Hindi pa natin alam kung paano. <laughs> Pero bandang Molino eh, tinignan ko sa mapa, malapit lang naman yan. Pero kakain muna tayo syempre para may energy tayo. Medyo matagal-tagal siguro ang gawaan yan. So yeah, tara, samahan niyo ako. Gagala tayo. Hanap muna tayong kainan. <laughs> Let's go. So, oy, walang kumakain pero pwede na. Ano tayo ng ano, pwesto. Yon. Ano to ate? Sinigang. Tereta. Igado. Pork steak. Uy, para masarap yun. Kare-kare. Bicol. Uy, ano to? Ah, isa ako nito ate. Isa lang po. Uy, dito na tayo. Maraming kumakain dito lagi. Maaga pa lang. Yon. Tapos na tayo kumain. Masarap yung food naman ni ate sa chicken teriyaki. Their own version. No? Parang ano lang siya. Parang chicken joy na may sauce. Masarap naman, masarap. Yung kinain natin, isang teriyaki saka isang kanin, 100 pesos. Not bad. Okay na rin. Sarap naman siya. So, yeah. So, dire-diretso tayo. Balik tayo sa kalye.
So dati may gwardiya dyan, no? Bawal pumasok. Ngayon inopen na nila. Kasi nagbukas pa sila ng bagong daan papuntang La Salle. So may daan dito na bago. So, kung mga pupunta kayo ng La Salle Dasma, may daan na dito, no? Hindi ka na kailangan daanan mo yung traffic ng Palapala, daanan mo yung traffic ng Walter Mart. So eto siya, ito yung bagong daan, no? Yan, pag dire-diretso mo yan, sa may mga area yung labas mo. Sa may La Salle Dasma. Tayo, dito naman tayo. Ano? Pero may time lang dito, may kung anong ganong oras lang na pwedeng dumaan. Maraming nag-walking dito, exercise, siguro mga homeowner. Medyo dandahan lang tayo para makasabi tayo. So gamit na tayo ng mapa. <laughs> So 34 minutes, 12 kilometers. Actually malapit lang yung 12 kilometers, pero dahil napaka-traffic dito sa Molino, so 33 minutes. Ito yan, Prime. Post Prime. Yun, tayo. Prime Moto Parts. Yun, natapos na tayo. Okay na ulit. Maluwag na yung manibela. Tapos nagpalit na rin tayo ng bola saka belt para ready na. Okay, let's go. So tayo ay kakanan. Sa may bandaan. Uy, parang shortcut yun ah. Pero parang one way. Oh, daan nga yun.
So, yun, no? Tapos na yung ating mga gagawin ngayong araw para kay ADV. Napalitan na natin lahat ng dapat palitan. Pauwi na tayo ng Tagaytay. Nandito na tayo sa bandang Silang. So, uwi na tayo kasi inaantay tayo ni Buntis. Mamamalengke pa tayo mamaya-mayang hapon. So, dito ko na tatapusin ang vlog. See you next ride!